Tinawag ng ilang legal expert na labag sa Saligang Batas ang kondisyong inilatag ni Senador Alan Peter Cayetano para sa mungkahi niyang snap elections. Mungkahi kasi ni Cayetano, magbitiw lahat ng opisyal mula presidente, vice-presidente, hanggang sa Senado at Kamara. At ang mga nagbitiw, hindi raw pwedeng tumakbo. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Ang ideya ni Senador Alan Peter Cayetano para maibalik ang tiwala ng mga tao sa gobyerno at sa mga opisyal nito, mag-resign ang presidente, vice-presidente, mga senador at kongresista at magsagawa ng isang snap elections. Pero hindi sila pwedeng tumakbo. Pero sabi ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, labag daw ito sa Saligang Batas.
That one is not feasible because you cannot prevent them from running kasi wala namang disqualification sa kanila. No? Everybody has a right to run if he's qualified.
At kung gagawin talaga ang snap elections, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kailangang magpasa ng batas para dito.
Kung lahat sila nag-resign, kakailanganin ng komisyon ng batas ng COMELEC. Kasi hindi naman kami pwedeng basta kikilos nang wala tayong batas sa pagkukondak ng halalan.
Babala rin ni Senate President Tito Sotto, bukod sa walang legal na basehan ang pagsasagawa ng snap elections, magdudulot lang daw ito ng kalituhan at kaguluhan.
Cannot be an option. Eh. What do you do with those who are not guilty? What do you do with those who uh, are newly elected and uh, have no bad records? What do you do with them? Idadamay mo doon sa mga guilty or sa mukhang guilty <laughs> kung hindi man guilty. Ida- kung meron bang marumi, ba't natin idadamay yung mga malinis doon sa marumi? We will be entering something like uh, uh, uncertainty and chaos in the political world.
Sa kasaysayan ng Pilipinas, minsan nang nagkaroon ng snap elections. Taong nineteen eighty-six, sa gitna ng kabi-kabilang batikos sa loob at labas ng bansa sa kanyang pamumuno, nagpatawag si nooy Pangulong Ferdinand Marcos Senior ng snap elections para sa pagkapangulo at pangalawang pangulo. Pero sabi ng COMELEC, magkaiba ang sitwasyon noon at ngayon. Ang nineteen eighty-six snap elections nangyari raw bago nagkabisa ang kasalukuyang nineteen eighty-seven Constitution kung saan nalinaw kung kailan gagawin ang eleksyon.
Bago nag nineteen eighty-seven Constitution, ay uh, meron tayong presidente na napaka-powerful and at the same time meron tayong interim batasang pambansa. So kombinasyon siya ng parliament and at the same time presidential setup. In fact, uh, noon ay uh, pwede kasi yung kapangyarihan ng Pangulo hindi lang pang-executive, pati legislative.
Ay nasa kapangyarihan ng ating Pangulo. So, hindi rin nag-fix ng term at that time. So, ibig sabihin, kaya at pwede noon. Ngayon, hindi na.
Sa suhestyon ni Cayetano, sinabi ng Malacanang na wala silang panahon sa ganitong klase ng pamumulitika. Sabay sabing tumutok sa pangangailangan ng mamamayan at hindi sa pansariling interes lang. Ang sinabi naman ni Cayetano na magbitiw ang mga opisyal para makapagsagawa ng snap elections, sinagot sa isang live stream ni Palace Press Officer Usec Claire Castro sa kanyang personal YouTube channel.
Okay na yung relihiyon ni ano. December sixteen, wait ah. Two weeks. What if, sabi nga natin, mauna ka na. Total, aminado ka, politicians are suspects, kasama ka, ikaw ang umamin, ikaw pa lang ang umamin, edi, ikaw ay suspect.
Hiningan namin ng reaksyon dito si Cayetano. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.